Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs, samahan nyo na naman po akong magluto ng aming uulamin. Ayan, kung napapansin nyo naman po yung ating mga kagulayan. Meron po tayong kamatis, talong, sitaw, sibuyas, bawang at luya na panggisa at ready ready na rin ang ating buro o balo-balo mga kalalabs. At dito naman po ay senior na namin na maasim po talaga yung aming nabiling buro. Ay last time nga mga kalalabs ay hindi po siya kaasiman kaya naman po hindi siya gaanong masarap. At alam nyo ba mga kalalabs, pamahal na naman po yung mga kagulayan ngayon kaya naman matuto tayong magtipid, takanay do. Na-ready ko na pala yung ating mga gagamiting panangkap dyan para sa ating gigisahing buro o balo-balo mga kalalabs habang pinapakulo ko na yung ating talong at sitaw. After ko nga pong mabalatan yung ating mga talong dyan mga kalalabs, ayan, nag-start na rin po ako magtortang talong at in-start ko na po silang iprito. Dapat nga mga kalalabs, simpleng nilagang talong lang yung aking gagawin dyan, pero nag-request yung aking kapatid na gusto daw niya ng tortang talong, kaya naman for the go! Sa bagay mga kalalabs, mas masarap naman po talaga yung ating tortang talong dyan kahit maproseso po siyang lutuin, kaya naman for the go talaga. After ko nga maprito yung ating mga tortang talong dyan mga kalalabs, sa mismong pinagprituhan, iginisa ko na rin yung ating luya, sibuyas at bawang. Ay sinadya ko rin po palang dyan magprito ng ating mga tortang talong mga kalalabs para naman pagkatapos ko magprito ay dyan na rin po ako maggisa at magluto ng ating balo-balo o ng ating buro. Nuko, naamoy nyo ba yung aking ginigisa mga kalalabs? Ayan, syempre tamang halo-halo lang at after a while, pwede na rin po nating ilagay ang ating mga kamatis. At tulad nga po ng lagi kong sinasabi mga kalalabs, mas bet po namin yung mga balo-balo o yung mga hipon po sa buro kesa po sa isda. Syempre na rin, kanya-kanya naman po tayo ng ating mga panlasa kung saan po tayo masasarapan, di ba mga kalalabs? Nakanaydo. Ayan, nilalagyan ko na nga pala ng ating mga pampalasang patis, paminta, betchin, ayan, magic sarap at nasa sa inyo na po kung paano nyo po siya titimplahan. Inilalagay ko nga po pala yung ating mga pampalasa dyan mga kalalabs pag po naggigisa para naman po kumapit na siya sa mismong mantika pa lang. After a while nga mga kalalabs, pwede na rin po natin ilagay yung ating balo-balo dyan o yung ating buro at nilagyan ko na rin po pala yan ng tubig para naman po may konting sabaw at magsabaw siya. Yung iba nga mga kalalabs, gusto po nila sa kanilang mga buro is yung medyo masabaw at yung sa amin naman po ay gusto po namin is yung medyo dry. Share ko lang din po pala sa inyo mga kalalabs na di po lahat ay gusto ng ating buro dahil po yung iba feeling nila ay suka daw po ng pusa, takanay do. At alam ko rin po yung mga iba dyan hindi po ito kilala kaya naman po para sa aming mga kapampangan ay favorite po namin to, takanay do. Ay perfect po palang kasama niyan mga kalalabs is yung dahon ng mustasa at saka talagang nilagang talong, pero kung wala, okay lang. At ayan na nga mga kalalabs, konting pakulo lang ng ating balo-balo dyan ay meron na naman po tayong ulam. Takpan ng konti at wala. Ayan na po yung ating balo-balo. Siyempre ang ating mga tortang talong, nilagang sitaw. Ayan, perfect na perfect na naman po para sa ating tanghalian, takanay do. So salamat po sa panonood. Bye!